Ang ating utak o brain ay napakahalagang bahagi ng ating katawan. Ito ang pinakasentro ng ating katawan na ang lahat ng command ay nanggagaling dito. Kung sa bahagi ng computer, ito ay ang C P U o Central Processing Unit. Mga ka-Health Nations, mapagpalang panunood po sa inyo. Sa episode na ito ay atin pong aalamin ang mga pagkaing nagpapalusog sa ating utak, at tumutulong upang tumalino at maging mas active. Kaya para sa mga mommies out there, habang bata pa lang po ang inyong mga junakis, ay umpisahan nyo nang i-introduce sa panlasa nila ang mga pagkaing ating ilalahad. At syempre, mainam din po ito sa ating mga oldie parents o lola at lolo natin, upang maiwasan ang mga age-related diseases or disorders sa utak at memorya. Ngunit bago po ang lahat ay pagkalipas lamang ng mensaheng ito. Mga ka-Health Nations, inaanyayahan ko po kayong i-like, at i-share ang video sa iba, at i-subscribe ang aking channel, at huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po. Mga ka-Health Nations, narito na po ang mga pagkaing nakakatulong upang maging malusog, matalino, at aktibo ang ating utak at memorya. Ang number one, oily fish. Ang isda na mayaman sa omega three fatty acids, tulad ng tuna, salmon, mackerel, at sardinas, ay kilala sa kanilang kakayahang mapabuti ang kalusugan ng utak. Ang omega three fatty acids ay essential nutrients na bumubuo sa malaking bahagi ng utak, lalo na ang D H A, docosahexaenoic acid, na may mahalagang papel sa pagpapabuti ng function ng utak at nagbibigay ng neuroprotection. Mataas din ito sa protina at bitamina D. Number two, dark chocolate. Ang dark chocolate ay mayaman sa flavonoids, caffeine, at antioxidants na may potensyal na mapabuti ang daloy ng dugo sa utak, at mapanatili ang cognitive function. Ang flavonoids ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng demensya, at sa pagpapalakas ng memorya. Mayaman din ito sa iron, magnesium, copper, manganese at fiber. Number three, green peas. Ang green peas ay naglalaman ng mga sustansyang nagbibigay ng enerhiya, tulad ng carbohydrates, protina, at fiber. Ang mga ito ay nagbibigay ng matagal na oras sa paglabas ng enerhiya, na nakakatulong sa pagpapabuti ng focus at mental alertness. Bukod sa mataas na protina at fiber nito, ang green peas ay mayaman din sa vitamin A, vitamin C, vitamin K, at folic acid.
Number four, Strawberries. Ang strawberries ay naglalaman ng antioxidants na kilala bilang polyphenols, kasama na ang vitamin C. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng oxidative stress sa utak, na may kaugnayan sa pagdevelop ng mga sakit sa utak. Mayaman din ang strawberry sa manganese at fiber. Number five, Blackberries. Tulad ng strawberries, ang blackberries ay mayaman sa polyphenols at antioxidants. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagsuporta ng cognitive function, at sa pagpapabuti ng memorya sa pamamagitan ng paglaban sa oxidative stress. Ito rin ay naglalaman ng vitamin C, vitamin K at fiber. Number six, Mulberries. Ang mulberries ay naglalaman ng resveratrol, isang polyphenol na kilala sa kanyang neuroprotective properties. Ang resveratrol ay nauugnay sa pagpapababa ng panganib ng cognitive decline, at sa pagpapabuti ng memorya. Ang mulberries ay mataas din sa vitamin C, vitamin K, iron at potassium. Number seven, Bignay. Ang bignay ay kilala sa kanyang mataas na antas ng antioxidants, kasama na ang resveratrol, na nagbibigay ng protection sa utak laban sa oxidative stress. Ang resveratrol ay may potensyal na makatulong sa pagpapababa ng panganib ng cognitive decline. Naglalaman din ito ng vitamin C, at iba pang uri ng antioxidants. Number eight, Pili Nut. Ang pili nut ay mayaman sa mga monounsaturated fats, na nagbibigay ng matagal na oras na paglabas ng enerhiya. Ang mga ito ay naglalaman din ng mga bitamina tulad ng vitamin E, na may protective effect sa utak laban sa oxidative damage. Naglalaman din ito ng minerals tulad ng magnesium at manganese. Number nine, Cashew Nut. Ang cashew nut, o kasoy ay naglalaman ng monounsaturated fats, protein, zinc, magnesium, at iron, isang mineral na mahalaga sa normal na oxygenation ng utak, cognitive function at sa pangkalahatang kalusugan. Number ten, Peanuts. Ang mani o peanut ay naglalaman ng niacin, o vitamin B three, na may papel sa pagpapabuti ng blood flow sa utak, at sa pagpapalakas ng cognitive function. Nagbibigay din ito ng protein at healthy fats, o monounsaturated fats. Ito rin ay naglalaman ng minerals tulad ng manganese at magnesium. Number eleven, Almond. Ang almond ay naglalaman ng mga monounsaturated fats, vitamin E, at magnesium, na lahat ay may potensyal na kakayahang mapabuti ang kalusugan ng utak. Ang vitamin E ay kilala sa pagbibigay ng protection laban sa oxidative stress, habang ang magnesium ay may bahagyang papel sa pagpapabuti ng function ng utak. Mayroon din itong taglay na protina.
Number twelve, Walnut. Ang walnut ay naglalaman ng omega three fatty acids, na nagbibigay ng neuroprotective benefits at nagpapabuti ng function ng utak. Ang mga ito ay may mataas na antas ng D H A, na mahalaga sa neuronal membrane sa utak. Ang walnut ay nagtataglay din ng antioxidants, at vitamins tulad ng vitamin E. Number thirteen, Hazelnut. Ang hazelnut ay naglalaman ng vitamin E, folate, manganese at mga monounsaturated fats. Ang vitamin E ay kilala sa pagbibigay ng protection sa utak, habang ang folate ay may papel sa cognitive function. Number fourteen, Chestnut. Ang chestnut ay naglalaman ng vitamin C, folate, carbohydrates, at mga minerals tulad ng manganese. Ang vitamin C at folate ay may mga neuroprotective properties na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng utak. Number fifteen, Butong Pakwan. Ang buto ng pakwan o watermelon seeds ay naglalaman ng mga amino acids, lalo na ang citrulline, na maaaring makatulong na mapabuti ang blood flow sa utak. Mayaman din ito sa antioxidants tulad ng lycopene na nagbibigay protection sa utak laban sa oxidative stress. Number sixteen, Buto ng kalabasa. Ang buto ng kalabasa ay naglalaman ng mga antioxidant tulad ng vitamin E at zinc. Ang mga ito ay may mga neuroprotective properties na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng utak. Mayroon din itong taglay na magnesium at omega three fatty acids. Number seventeen, Butong Mirasol. Ang buto ng mirasol o sunflower seeds ay naglalaman ng vitamin E, isang antioxidant na may potensyal na mapabuti ang kalusugan ng utak. Bukod dito, mayaman ito sa mga mineral tulad ng magnesium at selenium, na may mahalagang papel sa cognitive function. Number eighteen, Whole grains. Ang whole grains, tulad ng brown rice, barley, oatmeal, at quinoa, ay mayaman sa fiber, B vitamins tulad ng thiamine at niacin, at minerals tulad ng iron, zinc at magnesium. Ang mga ito ay nagbibigay ng matagal na oras na paglabas ng enerhiya, na nagbibigay suporta sa consistent na function ng utak. Number nineteen, Coffee. Ang kape ay naglalaman ng caffeine at L-theanine, isang stimulant na maaaring mapabuti ang mood, focus, at mental alertness. Ang mga antioxidants sa kape tulad ng catechins ay maaaring makatulong din sa neuroprotection at pagpapabuti ng cognitive function.
Number twenty, avocado. Ang avocado ay naglalaman ng monounsaturated fats, vitamin K, vitamin E, at vitamin C. Ang mga ito ay nagbibigay ng suporta sa blood flow sa utak at nagbibigay protection laban sa oxidative stress. Ang avocado ay may taglay ding mineral na potassium. Number twenty-one, itlog. Ang itlog ay mayaman sa choline, isang nutrient na mahalaga para sa pagbuo ng neurotransmitter sa utak. Naglalaman din ito ng mga mataas na kalidad na protina, bitaminang tulad ng B-complex, at mga mineral tulad ng selenium at iron. Number twenty-two, broccoli. Ang broccoli ay naglalaman ng mga fiber at antioxidants tulad ng vitamin C at beta-carotene, pati na rin ang sulforaphane, isang phytonutrient na may anti-inflammatory properties. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa brain function at protection ng utak laban sa oxidative stress. Number twenty-three, tofu. Ang tofu, isang produkto ng soy, ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina, amino acids, at iron. Ang soy ay naglalaman rin ng isoflavones, na may potensyal na neuroprotective effects. Number twenty-four, green tea. Ang green tea ay naglalaman ng caffeine at L-theanine, na maaaring magbigay ng mga cognitive benefits, tulad ng pagpapabuti ng focus at mood. Ang mga antioxidants sa green tea, tulad ng catechins, ay maaaring makatulong sa neuroprotection. Number twenty-five, turmeric. Ang turmeric ay naglalaman ng curcumin, isang powerful na anti-inflammatory at antioxidant. Ang curcumin ay may potensyal na makatulong sa pagpapabuti ng cognitive function at protection laban sa neurodegenerative diseases. Number twenty-six, blueberries. Ang blueberries ay kilala sa mataas na antas ng mga antioxidants, tulad ng anthocyanins. Ang mga ito ay maaaring mapabuti ang memorya at cognitive function, pati na rin ang protection sa utak laban sa aging at stress. Number twenty-seven, beets. Ang beets ay naglalaman ng nitrate, isang sangkap na maaaring mapabuti ang blood flow sa utak, at maaaring makatulong sa pagpapabuti ng cognitive function. Ang mga ito ay may mataas na antas ng mga antioxidant, fiber, vitamin C at anti-inflammatory compounds. Number twenty-eight, collard greens. Ang collard greens ay mayaman sa mga vitamins at minerals tulad ng vitamin K, vitamin A, iron at calcium. Ang mga ito ay nagbibigay ng suporta sa cognitive function at mga proseso ng anti-inflammatory sa utak.
Number twenty-nine, malunggay. Ang malunggay ay kilala sa mataas na antas ng iron, calcium, at vitamins tulad ng vitamin A at vitamin C. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng memorya at cognitive function. Number thirty, mung bean. Ang mung bean o munggo ay isang mahusay na mapagkukunan ng protina, fiber, at mga vitamins at minerals tulad ng folate, manganese, at magnesium. Ang mga ito ay may bahagyang papel sa pagpapabuti ng cognitive function. Number thirty-one, bataw. Ang hyacinth bean, o mas kilala bilang bataw, ay naglalaman ng mga antioxidants, protina, at mga vitamins tulad ng vitamin A at vitamin C. Ang mga ito ay nagbibigay ng suporta sa kalusugan ng utak at katawan. Ang bataw ay naglalaman din ng folate, at minerals tulad ng iron at potassium. Number thirty-two, sitaw. Ang yardlong bean, o sitaw, ay naglalaman ng phytonutrients, fiber, vitamins, at mga minerals tulad ng vitamin C, vitamin K, at manganese. Ang mga ito ay may bahagyang papel sa pagpapabuti ng function ng utak. Number thirty-three, patani. Ang lima bean, o patani ay naglalaman ng protina, fiber, at mga vitamins at minerals tulad ng folate, manganese, at potassium. Ang mga ito ay mahalaga para sa energy production at normal na function ng utak. Number thirty-four, kadyos. Ang pigeon pea, o kadyos ay naglalaman ng protina, fiber, at mga vitamins tulad ng vitamin C, vitamin K, at B vitamins. Ang mga ito ay mahalaga sa pagpapabuti ng cognitive function at kalusugan ng utak. Number thirty-five, sigarilyas. Ang sigarilyas, o winged bean ay naglalaman ng protina, fiber, at mga vitamins at minerals tulad ng vitamin A, vitamin C, calcium, at iron. Ang mga ito ay nagbibigay ng suporta sa cognitive function at sa pangkalahatang kalusugan. Number thirty-six, flax seeds. Ang flax seeds ay may mataas na antas ng omega three fatty acids, fiber, at lignans, isang uri ng antioxidant. Ang mga ito ay maaaring magtaglay ng neuroprotective properties at mapabuti ang cognitive function ng utak. Mayaman din ito sa vitamins at minerals tulad ng vitamin B one, manganese, at magnesium. Number thirty-seven, kamote. Ang kamote ay naglalaman ng beta-carotene, isang antioxidant na maaaring mapabuti ang pag-function ng utak. Ito rin ay may mataas na antas ng vitamins tulad ng vitamin A, vitamin C, at vitamin B six.
Number thirty-eight, Oranges. Ang oranges ay kilala sa mataas nitong antas ng vitamin C, isang antioxidant na nagbibigay ng protection laban sa oxidative stress. Ang vitamin C ay mahalaga para sa normal na function ng utak at immune system. Mayaman din ito sa fiber, at may mababang caloric content. Number thirty-nine, Kamatis. Ang kamatis, o tomatoes ay naglalaman ng lycopene, isang powerful na antioxidant na maaaring makatulong na mapabuti ang kalusugan ng utak, sa pamamagitan ng paglaban sa oxidative stress. Ang mga ito ay naglalaman din ng vitamin K, vitamin C, potassium, at folate. Number forty, Red Grapes. Ang red grapes ay naglalaman ng resveratrol, isang polyphenol na kilala sa kanyang neuroprotective properties. Ang resveratrol ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng cognitive decline. Ito ay mayaman din sa vitamin C, potassium, at mga antioxidant. At ang number forty-one, chia seeds. Ang chia seeds ay mataas sa omega three fatty acids, fiber, at mga antioxidants. Ang mga ito ay maaaring makatulong na mapabuti ang pag-function ng utak, pag-regulate ng blood sugar, at magbigay ng energy. Mayaman din ito sa protein, calcium, at vitamins tulad ng vitamin B. Ang mga nabanggit na pagkain ay nagbibigay ng iba't ibang sustansyang mahalaga para sa kalusugan ng utak. Ang pag-include ng mga ito sa pang-araw-araw na dieta ay nagbibigay ng suporta sa pangkalahatang kalusugan at sa maayos na pag-function ng utak. Maraming salamat po sa panunood mga ka-Health Nations. Kung nagustuhan niyo po ang video, ay iniimbitahan ko po kayong i-like ito, at mag-subscribe sa aking channel, at huwag kalimutang pindutin ang all bell button icon para maging updated po kayo sa mga bagong video na i-upload. Maraming salamat po, to God all be the glory and stay healthy. Mga ka-Health Nations, inaanyayahan ko po kayong i-like, at i-share ang video sa iba, at i-subscribe ang aking channel, at huwag din kalimutang i-hit ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload.